Hindi maipinta ang saya ni Rui Hachimura. Naghalimaw na naman si Anthony Davis kanina. No LeBron, no problem para sa mga manlalaro ng L A. Ito nga ay matapos nilang makuha ang panalo sa naging laban nila kanina kontra Utah Jazz sa score na one hundred thirty-eight to one hundred twenty-two. Mabilis ang recap lang muna tayo mga idol. Bali nagsimula ang game na to na lumamang ang Utah Jazz sa Lake Show ng five points. Pero yun na pala ang una at huling pagkakataon na lalamang sila. Matapos lumamang ng L A ng double digit na ibaba pa to ng Utah Jazz sa one point game bago matapos ang halftime, seventy to sixty-nine. Pero pagsapit ng third quarter, dito na umarangkada ang Purple and Gold na kung saan outscored nila ang Utah. Sa mga oras na to, umiscore ang L A ng thirty-eight points habang twenty-three points lang para sa Utah Jazz. Dahil sa magandang performance na pinapamalas ng L A sa third quarter, napatweet na lang dito itong si L B J. At ayon sa N B A all-time leading scorer, sinabi niya na twelve minutes left, let's go. Sakto mga idol, hindi naman siya binigo ng mga kasamahan niya. Kaya sa huli, nakuha pa rin ng L A ang panalo laban sa Utah Jazz. Natapos ang game na to na ang nine-time N B A All-Star na si Anthony Davis ang naging leading scorer ng Lakers matapos pumuntos ng thirty-seven points. Samahan mo pa yun ng fifteen rebounds at one block. Bukod kay A D, nagpakita ang gilas din ng best player ng Japan na si Rui Hachimura na kung saan nakapagtala siya ng career high thirty-six points with two rebounds at one block, shooting five out of seven from downtown. Ayon kay Rui, sinabi niya after ng game na I want to impact the game, I want to be the X factor, be aggressive, use my size, whatever it takes to help us win. Well, totoo naman ang sinabi ni Hachimura mga idol kasi sa laban na to, siya ang may pinakamataas na plus and minus sa kanilang kupunan na may plus twenty-five, sumunod si A D with twenty-four. Pero bukod kay A D at Rui, ibang klase rin ang naging impact ni D'Angelo Russell kanina sa laban nila kontra Jazz. Almost triple-double performance ba naman ang ipinakita niya with eleven points, nine rebounds, one steal at new career high seventeen times. Sayang lang mga idol at kinapos siya ng isang rebound pero all goods na rin naman kasi ang mahalaga nakuha nila ang panalo. Hindi rin naman nagpahuli itong si Austin na kung saan nakapagtala siya ng twenty-two points with four rebounds, seven assists at two steals. Taurean Prince with eleven points, three rebounds at one block. Grabe mga idol no, umiscore ulit ng double digit ang ginamit na starting five ng L A kanina. Ang sarap tuloy pagmasdan, lalo na kapag ka nakikita mo na nagtutulungan sila para makuha ang panalo. Samantala, nakapagtala naman sa second game niya itong si Spencer Dinwiddie ng ten points, four assists at two steals coming off the bench.
Ngayong buwan ng February, six one ang naging standing ng Lake Show, kabilang na dyan ang tatlong magkakasunod na panalo nila. Sa tingin ko mga idol, unti-unti na talaga nakukuha ng L A ang tamang rotation, balance at chemistry ng kanilang lineup. Pero ang malupit pa dyan, wala pa dito ibang key players nila na katulad ni Vando at Reddish. Paano na lang kaya kapag ka naging healthy tapos na kompleto na ang buong lineup nila? Malamang marami talaga itong papahirapan. Kay mga idol, ano sa tingin nyo? Hanggang saan kaya aabot ang lineup ng Lake Show ngayong taon? Magkomento lang dyan sa may comment section at babasahin natin yan. Maraming maraming salamat sa suporta nyo mga kasolid. It's your boy King John. I'm out.